Mga kumarites ko dyan, lugi na naman tayo. So, may bumili ng cheese. So, meron akong dalawang cheese dito. Ang Eden cheese at ang Jersey na cheese. So, eto po ay binalik ng customer, pero nasa akin niya, nakaganyan niya, nakabalot. Ang expiration nila ay matatagal pa. So, eto ang expiration niya, kitang-kita, April two thousand twenty-four. Yan, malinaw po bang nakikita? Kung hindi ay picturean ko na lang tapos flash ko. So, ngayong araw, habang binablog ko to ay February three. Ayan o, February three. So, may expired siya ng April twelve, two thousand twenty-four. So, meron pa tayong dalawang buwan. Uh, na-experience ko na to before kahit sa maliit na Eden cheese. So, binalik ng customer, sabi niya ganito. Nag-ayos ako ng mga bote guys, kaya pasensya na kayo sa kuko. Ganyan. Meron siyang, ano ba tawag na to? Sira talaga siya. ten pesos. Ayan o. Yan. Tapos, expiration niya ay
Isang Kopiko Blanca nga table.
Kopiko Blanca. Hindi ko alam ano nangyari doon sa cheese. Siyempre, mahal pa naman yun, diba? Lugi. Ayan yung mga, oh, sa akin okay lang kasi uh, may pangabono naman ako dyan eh. Yung alam mo, alam nyo yung iniisip ko pag may ganyan. Kawawa yung maliit ang tindahan, tapos parang hindi nila afford na may mawala, may ma-expiran sila, may masira silang paninda. So, doon ako nag-worry. Sa akin, okay lang naman ganyan eh, kasi uh, tanggap ko na yan sa sarili ko. <laughs> Kailangan kong mag, ano, para hindi masakit sa dibdib. I-let go natin yan. Alam mo yun, maliliit na bagay. Pero, sayang pa din yun, di ba? Kasi magkano halaga nun? Lugi na tayo. At eto pa, lugi ulit tayo. Sa criss-cross na, ano ha, sa ano siguro to sa paggawa or sa factory, ganyan. Ayan o, binalik, hindi, hindi binalik ng customer to, pero nagtaka ako pag, ba't gano'n? <laughs> May hangin naman siya. Kung yung common problem, walang hangin, singaw. Eto, may hangin, pero, eh, laman niya. Ayan natin. May expired siya ng May two thousand twenty-four. Ayan. Yan, May two thousand twenty-four. Yung laman niya, yan, walang daya yan. Ay, dadalawang peraso. Yan. So, alangan naman bilhin to ng customer, 'di ba? Lugi naman. Siya yung malulugi. So, sino mag-a-adjust, 'di ba? Ang tendera, ang may-ari ng tindahan, ang namumuhunan. Palaging tayo ang lugi, guys. <laughs> So, again, dun sa mga maliit ang puhunan, dun ako nag-wo-worry kapag sila yung makatanggap ng ganito. Kaya, Ayun. Pero anyway, kasama naman sa buhay yan, ganun talaga. Ah, kailangan natin tanggapin. Pero, syempre, at the back of our mind, di ba? Sayang pa din yun eh. Kasi, lahat ng pera na pumapasok sa atin, pinaghirapan natin yun, di ba? Hindi naman yan basta nandyan sa bahay mo na binato yung pera. Lahat ng pumapasok sa ating grasya, pinaghirapan natin yan. Nag-e-effort tayo niyan. Ah, pera man yan sa kita natin sa tindahan or pera ko man yan sa mga racket ko, social media, online. So, kailangan kong pagtrabahuan niya, nagbabasa ng script, magpo-post, gagawa ng video, mag-i-edit. Pinaghirapan ko, pinagpuyatan ko. Diba? Sa kahit sa anong paraan, basta malinis na paraan mo man yun nakuha, nag-effort ka doon. Kaya, diba? Sayang pa din. So, shout out sa jersey, nilagay ko na sa ref kasi anuin ko pa yung kalahati nun mamaya. <laughs> Baka pwede pa naman, siguro nasa ano lang yun, kakainin ko, papalaman ko na lang sa mainit na tinapay, bibili ako mamaya. Pero hindi kasi ako nagpapalaman ng cheese, diba? Mapapakain ka lang kasi nanghinayang ka. Tsaka eto, walang laman. Ay, meron naman dalawa. Ay, nako. So, yun yung mga, paano kapag ka araw-araw ka may ganon, no? Katulad na lang ng pansit canton, paano kapag ka lagi kang may walang sauce, ah, butas or nilanggam, kasi nilalanggam ang pansit canton. Tapos tulad nung Colgate ko, nagkinain ng daga. Anyway, yung daga guys, na namatay siya, nalason. Ah, pinakain ko ng Racumin. Ilang araw din yun. Siguro ma-, inabot ng five days o four days bago siya namatay dun. So mag-observe ako kung dalawa ba sila, kung meron pa ba siya mamaya. Basta namatay na yung daga, sobrang laki. Pa-, Pa-flash ko dyan. So yun, share nyo naman kung ano pa yung mga ikinalulugi nyo. Basta yun na yun sa akin. Yun yung personal experience ko bilang may-ari ng tindahan at the same time, tindera ng sarili kong tindahan.